Alam mo ba na ang pagkain mo araw-araw ay may malaking epekto sa blood sugar mo, lalo na kung ikaw ay edad setenta pataas? Oo, hindi mo na kailangang maghanap pa ng mamahaling gamot o imported na pagkain. Sa totoo lang, marami sa mga pagkain kayang makatulong sa pagkontrol ng blood sugar ay nasa palengke lang o tindahan sa kanto. Marami sa mga senior na kausap ko ang nagsasabi, "Eh kasi Doc, wala naman akong diabetes kaya okay lang kumain ng kahit ano." Pero ang hindi nila alam, ang diabetes ay hindi biglaang dumarating. Unti-unti itong nabubuo mula sa mga nakasanayan nating pagkain, lalo na kung puro matatamis at mamantika ang kinakain natin araw-araw. Kaya kahit wala ka pang sakit, mas mabuting iwasan mo na ang mga pagkaing nagpapataas ng blood sugar. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang anim na simpleng gulay o pagkain na subok at murang-mura, pero may kakayahang makatulong sa pag-stabilize o pagbaba ng iyong blood sugar. Ang maganda pa, hindi mo kailangang gumastos ng malaki para lang kumain ng healthy. Kaya kung ikaw ay senior, may mahal sa buhay na senior, o gusto mong umiwas sa diabetes, huwag kang bibitaw sa video na ito. Simulan natin sa isa sa pinakaabot kayang gulay na halos lahat ng Pilipino ay may access, ang ampalaya. Oo, alam ko, hindi lahat fan ng mapait na lasa ng ampalaya. Pero ang hindi alam ng marami, ang ampalaya ay may natural compound na tinatawag na charantin na napatunayan ng tumutulong sa pag-regulate ng blood sugar levels. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pag-inom ng katas ng ampalaya araw-araw, kahit kalahating baso lang, ay pwedeng makatulong sa mga taong may type two diabetes. Kung hindi mo kaya ang katas, pwede mo itong igisa sa bawang at kamatis, tapos haluan ng itlog. Masarap na, healthy pa. Isang lola sa Batangas ang nakausap ko, sabi niya, "Hindi ko talaga gusto ang ampalaya noon, pero nang sabihin ng doktor ko na bumaba ang blood sugar ko dahil sa regular kong pagkain nito, aba, ngayon halos araw-araw nasa ulam ko." Ngayon, kung ampalaya ang pinakakilala, may isa pang gulay na madalas hindi nabibigyang pansin, ang malunggay. Ang malunggay ay tinatawag ding miracle tree sa ibang bansa dahil sa dami ng benepisyo nito. Isa na rito ay ang kakayahan nitong pababain ng blood sugar. Ayon sa mga researcher, ang malunggay leaves ay may antioxidant properties na tumutulong sa insulin function ng katawan. At ang maganda pa, halos libre ito kung may puno ka sa likod ng bahay mo. Pwede mo itong ihalo sa sabaw, ginisang monggo, o kahit sa tortang itlog. May mga kilala akong lola sa probinsya na araw-araw naglalaga ng malunggay leaves at iniinom bilang tsaa.
Wala itong side effects at nakakagaan din sa pakiramdam. Isang simpleng paraan para gumaan ang katawan at bumaba ang blood sugar mo. Pangatlong pagkain na gusto kong banggitin ay kamote. Marami ang natatakot sa kamote dahil akala nila matamis ito at baka makasama sa blood sugar. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang kamote, lalo na ang kulay purple or orange, ay may mababang glycemic index. Ibig sabihin, hindi ito agad-agad nagpapataas ng blood sugar katulad ng kanin o tinapay. Ang fiber content nito ay mataas din, kaya nakakabusog na, hindi pa nagpapataas ng asukal sa dugo. Kung gusto mong palitan ang puting kanin, subukan mong magkamote rice o kaya ay i-bake o i-steam lang ang kamote. Isang retired teacher sa Cavite ang nagsabing simula raw nang palitan niya ang kanin ng kamote sa tanghalian, bumaba na raw ang blood sugar niya mula sa borderline papuntang normal. Simple lang, pero epektibo. Ang importante lang ay huwag susobra. Lahat ng sobra, kahit healthy pa, pwedeng magdulot ng hindi magandang epekto. Kaya balanse pa rin ang susi. Ngayong napag-usapan na natin ang ampalaya, malunggay at kamote, baka iniisip mo, may iba pa bang mura at madaling hanapin na pagkain para makatulong sa blood sugar? Oo, meron pa. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang isa pang gulay na laging nasa palengke pero madalas hindi napapansin at isang inumin na pwedeng gawin sa bahay na maraming seniors ang nagsasabing nakatulong sa kanila para umiwas sa diabetes. Kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso ka sa kalusugan mo. Kaya comment mo nga one para malaman ko na kasama pa rin kita. Ituloy natin sa part two. Kung nasubukan mo na ang ampalaya, malunggay at kamote, baka ngayong araw ay sinasabi mo sa sarili mo, aba, baka ito na nga ang sagot sa blood sugar ko. Pero teka lang, dahil may iba pa tayong pagkain na mas madalas mo pa sigurong nakikita, pero hindi mo alam, nakakatulong din pala ito para makontrol ang blood sugar. Ituloy natin ang ating listahan sa isang gulay na napakasimple, mura, at madaling lutuin, upo. Yes, yung upo na madalas lang nating ginagawang ginisa sa sardinas o sinasahugan sa miswa. Simple man itong tingnan, pero ang upo ay may mataas na water content at napakababa ng calories. Ang pinakaimportante, mababa ang glycemic load nito. Kaya kung senior ka na gustong umiwas sa mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain, swak na swak ito sa'yo. May kakilala akong lolo sa Tarlac na diabetic na. Simula raw nang maging regular ang pag-inom niya ng sabaw ng upo at ang pagkain nito sa hapunan, mas naging kalmado raw ang katawan niya. Hindi siya inaantok pagkatapos kumain at hindi na rin ganun kabilis mapagod. Hindi ito gamot pero malaking tulong sa maintenance ng katawan niya. Tandaan, Minsan ang simple, yun pala ang epektibo. Ngayon naman, dumako tayo sa isa sa mga underrated pero powerful na sangkap na ginagamit natin halos araw-araw. Bawang. Bakit bawang? Dahil ayon sa ilang pag-aaral, ang garlic ay may natural compound na tinatawag na allicin na may anti-inflammatory at blood sugar lowering effects. Ang bawang ay hindi lang pampalasa, isa rin itong natural na tulong sa metabolism ng katawan. Kung regular mong ginagamit ang bawang sa pagluluto, hindi mo lang pinapasarap ang pagkain, pinapababa mo rin ang posibilidad ng insulin resistance. May lola akong nakausap sa Laguna na nagsabing ginagawa niyang parang tsaa ang bawang. Oo, hinahalo niya ito sa mainit na tubig at pinapainom sa sarili tuwing umaga, parang warm tea. Oo nga't may amoy, pero sabi niya, kung makakatulong naman sa katawan ko, tiisin na lang muna yung amoy. At ngayon, halos normal na ang sugar levels niya kahit lampas otsenta na ang edad niya. At kung sa tingin mo ay puro gulay lang ang pag-uusapan natin, eto na, isang inumin na kayang-kaya mong gawin sa bahay at halos libre rin, salabat o ginger tea. Alam mo bang ang luya ay may epekto rin sa blood sugar regulation? Hindi lang ito para sa sore throat o ubo. Ang ginger ay may active compound na gingerol na ayon sa mga pag-aaral ay nakakatulong sa insulin sensitivity ng katawan. Ibig sabihin, mas nagagamit ng katawan mo ang insulin ng tama, kaya mas bumababa ang posibilidad ng pagtaas ng blood sugar. Kung gusto mong subukan, kumuha ka lang ng ilang hiwang luya, pakuluan ito ng limang minuto at uminom habang mainit. Kung gusto mo ng kaunting tamis, lagyan mo ng kaunting honey, pero siguraduhin mong hindi sosobra. Tandaan, ang sobrang honey ay asukal pa rin. Maraming seniors ang nakakaramdam ng pamamaga ng kasukasuan o pamamanhid, lalo na sa paa. Ang ginger tea ay hindi lang nakakatulong sa blood sugar, kundi pati sa circulation. Kaya minsan isang inumin, maraming benepisyo. Ang kagandahan sa lahat ng mga nabanggit natin, upo, bawang at luya, ay hindi lang sila pang-kontrol ng sugar, kundi masarap din silang ihalo sa karaniwang pagkain natin. Hindi mo kailangang baguhin ng buo ang diet mo. Ang kailangan lang ay idagdag ang mga pagkaing ito ng dahan-dahan sa araw-araw mong routine. Kung iisipin mo, wala namang sikreto sa pagiging healthy. Kadalasan, nasa paligid lang natin ang mga sagot, pero kailangan natin itong pansinin at subukan. Lalo na para sa ating mga seniors, bawat araw na malakas ka ay isang biyayang hindi dapat sayangin. Kaya habang nanonood ka ngayon, baka may iniisip ka ng lutuin mamayang tanghalian. Pwede mong subukan ang ginisang upo na may bawang. O kaya naman ay maglaga ka ng luya at uminom ng salabat habang nagpapahinga.
Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang pang-anim na pagkain, isang murang prutas na akala mo hindi makakatulong, pero pwede palang maging natural na tulong sa blood sugar mo. At higit pa riyan, may ilang simpleng lifestyle tips din akong ibabahagi na pwede mong simulan kahit ngayon. Kaya kung nanonood ka pa rin, comment mo nga too para malaman ko na hindi mo lang pinapakinggan, talagang iniintindi mo ang kalusugan mo. Tuloy tayo sa part three. Salamat at nandito ka pa. Ibig sabihin talagang seryoso kang alagaan ang kalusugan mo. At kung umabot ka na sa puntong ito, sigurado akong iniisip mo na. Ano kaya ang panghuling pagkain na nakakatulong sa blood sugar pero mura lang at madaling hanapin? Well, eto na. Ang saging na saba. Baka mapaisip ka, hindi ba mataas ang sugar ng saging? Tama ka, kung sobrang hinog at sobra ang kain mo. Pero ang saba, kapag hindi overripe at kapag tamang dami lang ang kain, ay may resistant starch na nakakatulong sa pagpapababa ng blood sugar spike. Mas mabagal itong natutunaw sa tiyan, kaya hindi bigla ang taas ng asukal mo. Mas mainam kung kukunin mo ito sa hinog tamang hinog na estado. Yung hindi pa sobrang lambot, maaari mong ihurno, steam o ihalo sa lugaw. Huwag lang sasamahan ng sobrang asukal o kondensada, ha? Alam mo ba, may kilala akong mag-asawang senior sa Nueva Ecija. Pareho silang may borderline diabetes. Ang ginagawa nila tuwing almusal, isang peras na saging na saba lang ang kinakain. Tapos may kasamang salabat, simple pero busog na. Hindi mabigat sa tiyan pero may sapat na enerhiya para sa umaga. At eto pa ang maganda, ang saba ay may potassium at magnesium din, na tumutulong hindi lang sa sugar control, kundi pati sa puso at circulation ng dugo. Kaya kung gusto mong isang prutas na mura pero maraming benepisyo, ito na yon. Ngayon na napag-usapan na natin ang anim na pagkain na makakatulong sa blood sugar ng seniors, baka iniisip mo, e paano kung kumakain pa rin ako paminsan-minsan ng matatamis o puting kanin? Hindi naman natin sinasabing bawal lahat. Ang susi ay nasa tamang pagkontrol ng dami at pagdagdag ng mga gulay at prutas na natural na tumutulong sa katawan mo. Isipin mo ito parang isang timbangan. Sa isang panig, nariyan ang matatamis, puting kanin, soft drinks, instant noodles, lahat ng nagpapabilis sa blood sugar. Sa kabilang panig, nariyan ang ampalaya, malunggay, kamote, upo, bawang, luya at saba. Mga pagkaing bumabalanse at tumutulong sa katawan. Ang tanong, alin sa dalawa ang mas pinapabigat mo araw-araw? Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi kailangang biglaan ang pagbabago. Pero kung magsisimula ka ng unti-unti araw-araw, Malaking tulong yan sa kalusugan mo. Kahit isang ulam lang ang palitan mo sa isang araw, kahit isang baso lang ng salabat sa umaga, kahit isang pirasong saging na saba sa merienda imbes na biskwit. Lahat yan may epekto sa kalusugan mo pagdating ng ilang linggo o buwan. At tandaan mo rin, hindi lang pagkain ang may epekto sa blood sugar. Ang lifestyle ay may malaking papel din. Kaya ngayong alam mo na ang mga pagkaing makakatulong, bigyan kita ng ilang dagdag na tips para mas maging epektibo ang pagbabago mo. Una, galaw-galaw araw-araw. Kahit fifteen to thirty minuto lang na lakad sa umaga o hapon, malaking tulong na para masunog itong excess sugar sa katawan. Hindi mo kailangang tumakbo o mag-gym. Simpleng lakad lang sa paligid ng bahay o pagwalis sa bakuran ay sapat na. Pangalawa, iwasan ang stress. Alam mo bang kapag lagi kang stress o kinakabahan, pwedeng tumaas ang blood sugar mo kahit hindi ka pa kumakain? Kaya importante ang pahinga, tamang tulog, at pakikipagkwentuhan sa mga mahal sa buhay. At panghuli, regular na magpa-check up. Huwag hintayin na may nararamdaman ka na. Sa simpleng fasting blood sugar test, malalaman mo na agad kung may babantayan ka ba or wala. Prevention is always better than cure. Ngayon na naibigay ko na sa iyo ang lahat ng anim na pagkaing nakakatulong sa blood sugar plus ilang dagdag na tips, gusto ko lang ipaalala sa iyo ito. Ang kalusugan mo ay puhunan, hindi gastos. Bawat baso ng salabat, bawat kutsarang malunggay, bawat piraso ng ampalaya, lahat yan ay investment para sa mas mahaba, mas masigla at mas masayang buhay. Kung nakarating ka sa parteng ito, saludo ako sa iyo. Dahil hindi lahat ng tao ay handang makinig, matuto at gumawa ng aksyon. Pero ikaw narito pa rin. Ibig sabihin, gusto mong mabuhay ng mas matagal para sa sarili mo at sa mga mahal mo sa buhay. Kaya ngayon gusto kong marinig mula sa iyo. Ano sa anim ang gusto mong subukan agad bukas? Ampalaya ba, malunggay? O baka naman saba? Comment mo nga sa baba ang salitang done kung natapos mo ang buong video. Kung may tanong ka, huwag kang mahiyang mag-comment din. Binabasa ko ang mga yan. Kung gusto mong ituloy ang pagiging malusog at masigla, smash mo na ang subscribe button at ilike mo rin itong video kung nakatulong sa iyo kahit kaunti. At sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano mo pwedeng i-apply lahat ng ito sa isang linggong meal plan para mas madali mong sundan.
Kasama na rin dyan ang simpleng menu ideas at kung paano ito gawing praktikal kahit maliit lang ang budget. Kaya comment mo muna ang done at kita tayo sa part four. Ang tanong mo ngayon, paano mo nga ba maisa sa buhay ang lahat ng ito? Dahil hindi sapat na alam lang natin ang anim na pagkaing makakatulong sa blood sugar. Ang tunay na pagbabago ay nasa araw-araw na pagsunod at pagpili sa tama, kahit maliit lang ang hakbang. Kaya ngayong part four, tutulungan kitang i-apply ang lahat ng natutunan mo. Hindi natin kailangan ng mamahaling meal plan o komplikadong lutuin. Ang kailangan lang natin ay disiplina, kaalaman at kaunting pagplano. Sabihin na nating Lunes. Sa almusal mo, pwede ka nang magsimulang maglaga ng isang pirasong kamote. Imbes na tinapay o kanin na puti, subukan mong ipares ito sa nilagang itlog at isang baso ng salabat. Ang resulta, busog ka na, may energy ka pa, at hindi biglang tataas ang blood sugar mo. Sa tanghalian, gawin mong simple lang. Halimbawa, ginisang ampalaya na may itlog at kaunting tinapa. Kung gusto mo pa ng sabaw, lagyan mo ng kaunting misua na may malunggay. Masarap, malusog, at siguradong pasok sa budget. Sa hapon, kung nagugutom ka, pwedeng merienda ang isang hinog tamang saging na saba. Sa hapunan naman, pwede kang magginisang upo na may konting giniling na baboy. Sa totoo lang, hindi mo na kailangan ng maraming karne. Ang gulay ang bida sa plate mo at ang karne ay parang panimpla lang. Kung gusto mo ng mainit na inumin bago matulog, isang tasa ulit ng salabat ay magandang pang-alis ng lamig at pamparelax. At kung iisipin mo, halos lahat ng yan ay mabibili sa palengke ng hindi lalampas ng limampung piso kada araw. Ang iba pa nga ay libre kung may tanim ka sa likod bahay. Marami sa mga senior ang nagsasabi, eh, mahirap gawin yan araw-araw. Totoo, hindi madali ang pagbabago, lalo na kung nakasanayan mo ng kumain ng matatamis, processed food, or fast food. Pero isipin mo ito, anong mas mahirap? Magbago ng diet ngayon o magkasakit at araw-araw uminom ng gamot habang may iniinda sa katawan? May isang lolo akong nakausap sa Bicol. Dati, araw-araw siyang may soft drinks sa tanghalian. Hindi siya kumpleto kung walang matatamis. Pero nang madiagnose siya ng type two diabetes, bigla raw siyang napaisip. Unti-unti pinutol niya ang soft drinks, pinalitan ng salabat, at nagsimulang maglakad tuwing umaga. Hindi raw madali. Pero ang sabi niya, kung hindi ko gagawin to, baka di ko na maabutan ang graduation ng apo ko. At ngayon, halos isang taon na siyang walang maintenance. Controlled ang sugar niya, malakas ang katawan, at higit sa lahat mas magaan ang pakiramdam niya araw-araw.
Kaya ikaw, anong dahilan mo para hindi mo ito subukan? Hindi natin kailangang hintayin pa na may masama tayong maramdaman bago kumilos. Ang simpleng pagbabago, tulad ng pagdagdag ng malunggay sa pagkain, pag-inom ng salabat, o pagkain ng tamang dami ng saba, ay malaking hakbang na para sa kalusugan. Kung gusto mong tulungan ang sarili mo, ngayon na ang pinakamagandang panahon. Huwag mong ipagpabukas ang kalusugan na pwede mong simulan ngayon. Ngayon na alam mo na kung paano ito gawing meal plan, subukan mong gumawa ng simpleng weekly list. Isipin mo kung anong gulay ang bibilhin mo sa palengke. Anong oras ka kakain ng mga ito araw-araw? E anong inumin ang ipre-prepare mo para sa umaga o gabi? Hindi ito dapat komplikado. Isang papel lang, isang listahan lang. Isabit mo sa ref o ilagay sa ibabaw ng mesa. Para araw-araw, may paalala ka na mahalaga ang ginagawa mo para sa sarili mo at sa pamilya mo. Minsan ang pagbabago ay hindi nagsisimula sa ospital o sa klinika. Minsan nagsisimula ito sa palengke, sa lamesa ng bahay mo, o sa desisyon mo habang nanonood ng video tulad nito. At kung narito ka pa rin ngayon, ibig sabihin handa ka na talagang kumilos. Kaya huwag mong sayangin ang simula mong ito. Sa part five, bibigyan kita ng isang final motivation, isang paalala na baka yun na lang ang kulang para tuluyan mo nang ipagpatuloy ang pagiging malusog. Comment mo muna four sa baba kung narito ka pa at sabihin mo rin anong araw mo gustong simulan. Mang routine night, tuloy tayo sa huling bahagi. Part five. Kumusta ka na? Kung narito ka pa rin, ibig sabihin, hindi mo lang pinanood ang video na ito, pinagnilayan mo rin. Ibig sabihin, may desisyon ka ng ginagawa. At kung hindi pa, baka ito na ang tamang oras para simulan. Gusto kong tanungin ka, ngayon, ano ba talaga ang dahilan kung bakit gusto mong alagaan ang kalusugan mo? Para ba sa sarili mo, para sa asawa mo, sa mga anak, o baka para sa mga apo mo, para sa karamihan ng seniors na nakausap ko? Ang sagot ay simple. Gusto lang nilang tumagal pa ng masaya, masigla at may silbi. Dahil kahit pa anong edad mo, hindi kailanman huli para simulan ang bagong buhay na mas malusog at mas makabuluhan. Tandaan mo, ang diabetes ay tahimik. Hindi siya agad nagpaparamdam. Minsan, ubo lang o panghihina lang ang nararamdaman mo. Pero sa loob ng katawan mo, unti-unti ka nang sinisingil ng mga nakasanayan mong pagkain. Kaya habang wala pang komplikasyon, habang may lakas ka pa, gamitin mo na ang pagkakataong ito. Wala tayong kontrol sa edad, pero may kontrol tayo sa bawat kutsarang isusubo natin.
Sa bawat araw na pipiliin nating maglakad, imbes na humiga lang. Sa bawat pag-inom natin ng salabat sa halip na soft drinks. Sa bawat ampalayang isinasahog natin sa ating almusal. Kaya kung nagtataka ka pa kung sulit ba ang anim na pagkaing binanggit natin, ang sagot ay oo, dahil hindi lang ito pagkain. Ito ay panimula ng bagong routine, bagong lakas at bagong pag-asa. Hindi mo kailangang gawin lahat agad-agad. Pumili ka lang ng isa, baka simula bukas, magdagdag ka ng malunggay sa sinigang ninyo, o baka uminom ka ng isang tasa ng salabat tuwing umaga. Baka i-steam mo ang saba imbes na bumili ng mamahaling biskwit, maliit na hakbang lang. Pero sa pagdaan ng panahon, yan ang magliligtas sa iyo. May isa akong subscriber na senior na taga Mindoro. Pinanood niya ang isa sa mga videos ko tungkol sa healthy gulay. Sinabi niya sa comment section, "Hindi ko akalaing kaya ko pa palang baguhin ang diet ko sa edad ko." Pero nang maramdaman niyang unti-unting bumababa ang blood sugar niya at hindi na siya laging pagod, sinabi niya, "Sulit pala," at ang pinakanakataba ng puso. Nagsimula siyang magturo sa ibang seniors sa barangay nila. Ipinapasa niya ang kaalaman at ngayon, grupo-grupo silang nagluluto ng masustansyang ulam tuwing hapon. Yan ang tunay na pagbabago, hindi lang para sa sarili kundi para sa buong komunidad. Gusto mo rin ba ng ganoong kwento? Kaya mo rin yan. Hindi mo kailangan ng maraming pera. Hindi mo kailangan ng magarbong gamit. Ang kailangan mo lang ay desisyon. Simulan mong tanungin ang sarili mo. Ano ang uunahin ko bukas? Anong kaya kong palitan sa diet ko? Anong small step ang pwede kong gawin para sa mas mahabang buhay? At kung kaya mong gawin yan araw-araw, kahit isang maliit na hakbang lang, bago mo mamalayan, mas lalakas ka, mas giginhawa ang pakiramdam mo, at mas lalayo ka sa sakit. Kaya ngayon, kung natapos mo ang buong video na ito, gusto kong batiin ka. Hindi madali ang makinig sa mga ganitong usapan. Pero ginawa mo. At sana huwag mo lang pakinggan. Sana gawin mo dot comment mo nga, "Mission accomplished" sa baba kung natapos mo ang buong serye mula part one hanggang ngayon. Gusto kong malaman kung sino talaga ang mga committed sa pagbabago. At kung gusto mo ng mas marami pang ganitong content, i-like mo ang video na ito para makatulong sa YouTube na i-recommend ito sa ibang seniors din. At syempre, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button.
Dito sa channel na ito, araw-araw nating pinapalakas ang katawan, isipan, at loob ng bawat senior. Dahil kahit edad sixty pataas na, karapatan pa rin nating mabuhay ng masaya at malusog. Muli, ako po si Payong Pangkalusugan. Maraming salamat sa iyong tiwala. At tandaan mo, habang may natitirang hininga, may pag-asa pang magbago, gumaling, at mabuhay ng mahaba. Ingat ka palagi, kaibigan. At kita-kits tayo sa susunod na video.